Uh, maraming salamat po, Ginang uh, Pangulo, at uh, maraming salamat po sa ating uh, pinunong uh, mayorya. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, una po sa lahat, ako po ay nagbibigay pugay sa lupon ng pagpupulong na ito. Ako po ay, uh, sa totoo lang po, ako po ay nanliliit. Ako po ay five ten, pero ngayon ang pakiramdam ko po ay three feet lang. Sapagkat lagi pong nababanggit ang mga bansang Saudi, U A E, Kuwait, mga bansa po ito na mga Muslim. Katulad ko pong Muslim. Allahu Akbar. Uh, ma- sa video po na napanood ko, ako po'y nagdurugo ang aking puso, kaisipan, kaluluwa, sapagkat yung ating pong mga bayani ay sinasaktan at minamaltrato. Napakabigat po nitong mapanood at uh, nangyayari po ito sa mga bansang mga Muslim ang nandoon. Kaya kinukuha ko po ang uh, bulwagang ito para humingi po ng paumanhin, patawad, pag-intindi sa lahat po nandirito sa bagay na napanood po natin. Napakasakit po. Meron lang po akong gustong linawin, Ginang Pangulo. Ang mga ganap na ito ay hindi po katuruan ng Muslim. Wala po ito sa katuruan namin. Ang katunayan, ang turo po sa amin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kailanman, kahit na sinong tao, dapat ay tratuhin mong pantay-pantay. Lalo na po ang tinatawag nating servants, kasambahay, katulong. Sila po ay pinoproteksyonan ng Islam. Katulad ng hindi po sila pwedeng saktan. Sila po ay dapat ay respetuhin.
Kapag sila po ay nagkamali, sila po ay dapat patawarin. Pantay-pantay. Ang kanila pong sweldo dapat ay nasa oras. Sila po ay tratuhin ng lahat ng kabutihan. Sila po ay tulungan sa pinansyal. At kung ano ang suot mong damit, yan din ang dapat na suot nilang damit. At kung ano ang kinakain mo, yan din dapat ang kinakain mo. Ang malungkot lamang po dito, Ginang Pangulo, marami po ang sa ating mga kababayan ang pinapayagang umalis sa ating bayan na hindi po nabibigyan ng tamang oryentasyon. Hindi po kasi sila nasabihan na ang kanilang pupuntahan na bansa ay iba ang kultura, iba ang tradisyon, iba ang kanilang lahi. Hindi natin pwedeng dalhin kung ano yung meron tayo dito sa Inang Bayan Pilipinas ay yun ang ating dadalhin lalo na doon sa gitnang silangan. Katulad na lamang po, ang batas po ng Saudi Arabia ay hindi po kaparehas ng batas natin dito sa Pilipinas na naghaho-, naghihiwalay ang Estado at ang religion. Sa, sa Saudi Arabia po at sa mga nabanggit na mga Muslim countries, magkasama po sa batas nila ang Estado at ang religion. At napaka sakit din pong marinig na yung kwento ng aking idol senator na si uh, Senator Bong Go, yung patungkol po doon sa humihingi ng extra service. Yan po, wala po yung katuro, oh, wala po. Hindi po ito uh, tinatanggap. Hindi po katanggap-tanggap ito sa mga Muslim countries. Kaya po sana hinihingi ko po ang patawad ng aking mga kababayan sa ganap na ito, sapagkat ang gumagawa po nito ay matatawag po nating sanang mga Arabo. Huwag po nating tawagin na mga Muslim. Medyo nakakagulat po kapag ka nagkaroon po tayo ng mga example na halimbawa na ang sinasabi natin ay patungkol sa Ramadan, patungkol sa pagkain ng mga Muslim. Wala po itong kinalaman sa Islam.
Hinihingi ko po ang inyong mga patawad sa amin. Kagagawan po ito ng mga kapatid namin na hindi namin alam kung anong klaseng practice ito. Kaya po sana, Ginoong Senador uh, Raffy Tulfo, hinihingi ko po ang tulong po ninyo na sana po ang una po nating sisihin dito ay yung mga kababayan din po natin na mga recruiter. Sapagkat responsibilidad po nila. Alam niyo po, Senator, kayo po yung magiting, palaban, tagapagtanggol. Marami po sa ating mga kababayan ang napupunta sa hindi lamang po sa Middle East at sa ibang bayan, ay hindi din po nakapag-aral. Yun po sana ang unang-unang hingin ng ating mga ahensya na mabigyan po sila ng kahit na basic na edukasyon. Doon sa lingwahe, doon sa ginagamit pong salita, doon sa bayan na yon, kahit basic lang po, bago sila umalis, para hindi naman po sila napaglalaruan. At kanina po, sinabi po ninyo na kapag ka mayroong napatunayan na nagpabaya, napakaganda po ng sinabi ng ating mahal na senador, na hindi nyo na sila papayagang makapag-apply pa muli. Kakansilahin. Pwede po ba na itong mga tao ito'y makulong din? Magkaroon po tayo ng uh, batas, no, panukalang batas na magkaroon po ng shared responsibility kung sila po talaga ay nagpabaya. Sapagkat hindi naman po mangyayari lahat ito. Yung karumal-dumal na video na napanood natin, kung hindi po pinayagan ng mga recruiter. Yan lamang po ang hiling ko, Ginang Pangulo, at sa ating magiting na senador. Intindihin po ninyo, patawarin niyo po kami sa kagagawan ng aming mga kapatid kung sila po ay talagang karumal-dumal po. Gusto ko lamang pong linawin na wala po itong kinalaman sa Islam. Yun lamang po, maraming maraming salamat po, Ginang Pangulo.
Maraming salamat.